Mga tol, bakit ba sinasabi ng buong boxing world na si Naoya Inoue ang pinakadelikadong boksingero ngayon? Simple, dahil lahat ng weight class na pinasok niya, nilinis niya. Unang dahilan, power. Hindi siya mukhang malaki, pero pag tumama yung suntok niya, parang may kuryente. Hindi brute force, kundi perfect technique. Konting space lang, tapos boom! Knockdown agad. Kahit guard mo mataas, nakakapasok pa rin yung shots niya dahil sobrang linis ng timing. Pangalawa, speed. Hindi lang mabilis, mga tol. Mabilis na may precision. Yung tipong hindi mo pa nare-reactan yung unang suntok, dumating na agad yung pangalawa. Para siyang nagpa-punch in combinations na robotic, walang sablay, walang wasted motion. Pangatlo, killer instinct. Pag nakita niyang inalog ka niya, hindi ka na makakahinga. Hindi reckless, pero sobrang calculated. Isang clean shot lang, tapos susundan niya agad ng four to five punches na halos hindi mo makita. Yan ang dahilan bakit halos lahat ng kalaban niya natatapos bago pa umabot ng late rounds. At eto ang pinakawalang hiya, consistent siya sa lahat ng weight class. one eight, one fifteen, one eighteen, one twenty-two, pare-parehong dominating. Hindi nag-a-adjust si Inoue sa kalaban. Yung kalaban ang nag-a-adjust sa kanya. At kahit mag-adjust pa sila, hindi pa rin sapat. Kaya tanong ko sa inyo, mga tol, meron ba bang fighter ngayon na kayang sumabay sa speed, power, at technique ni Inoue? O baka era niya na talaga ngayon?